Siya ang YouTuber na nakulong sa Pilipinas, may milyong followers at kilala sa mga nakakabaliw na prank at stunt. Pero sa kabila ng kasikatan niya online, ngayon nakakulong siya sa isang selda sa Pilipinas. Sino nga ba siya at ano ang ginawa niya? Siya si Vitaly Zdorovetskiy, 32 years old at ipinanganak noong March 8, 1992 sa Murmansk, Russia. Lumaki siya sa Russia bago lumipat sa Estados Unidos at doon nagsimulang sumikat sa YouTube bilang isang prankster at stuntman. May milyong-milyong subscribers ang YouTube channel niya at kilala siya sa mga matitinding stunt gaya ng pag-streak sa FIFA World Cup Final, NBA Finals at World Series. Pati na rin sa mga pag-akyat ng mga iconic landmark gaya ng Hollywood Sign. Pero nitong Abril 2025, dumating siya sa Pilipinas at nag-livestream sa Bonifacio Global City. Sa livestream, makikita siyang gumagawa ng mga prank na lumampas na sa biro. Panghaharang sa mga tao sa kalsada, pang-aabala sa publiko at tangkang pagnanakaw ng helmet at motor. Dahil dito, inaresto siya sa Pasay City at kinasuhan ng unjust vexation, harassment, attempted theft at public scandal. Plano sana siyang i-deport pero pareho siyang tinanggihan ng Russia at USA. Kaya hanggang ngayon, nananatili siya sa kustodiya ng BJMP habang naghihintay ng paglilitis. At kamakailan lang, kumalat ang litrato niya sa loob ng kulungan na kitang-kitang pumayat na siya ng husto. Ito ay isang paalala na hindi lahat ng bagay para sa content ay pwedeng gawin, lalo na kung ito ay nakakasakit o nakakaabala na sa iba. Sa tingin mo, tama lang ba na makulong siya dito sa Pilipinas bilang kapalit ng ginawa niya? I-comment mo na yan and don't forget to like, share, and follow for more content like this.